We learn from our mistakes, that's true. And it's also true that experience is the best teacher. Pero experience is the most expensive school. So minsan tayo ganito yung mindset natin, di na lang ako mag-aral niyan kasi pwede ko naman matutunan along the journey yan eh. Though this is true, matututo naman talaga tayo sa journey natin. Pero kasi totoo din na ito yung pinaka-expensive sa lahat eh. Mas expensive pa yan sa mga international schools mo. <laughs> Paano ko nasabi? Kasi seven years akong nagnenegosyo. And iba-ibang negosyo na din yung pinasok ko. So every time nagkakamali ka, you lost time and money. Time is basically money too. Kasi every time you lose, you lost chance to earn money. Then you also lost money sa pagkakamali mo. Imagine, wrong investment. E di you lost money. Wrong location ng restaurant na tinayo mo. Di you lost money. Wrong market, wrong marketing strategy. Those include time and money. Pwede mo maiwasan, yes. Siguro kung may nagturo sa'yo or kahit papano may nagkwento sa'yo ng mga pagkakamali nila. So, ako hindi ako negosyante talaga. So, nurse ako, nag-resign ako tapos nagnegosyo. So, walang alam. Though, believer din kasi ako na madaming bagay sa buhay natin na pwede nating matutunan pag nandyan na. Ano yun eh, kay Richard Branson, yung grab the opportunity, learn how to do it later. So, favorite ko yun eh. So, basta may opportunity, grab agad. And then, pag nandyan ka na, learn how to do it na lang. Pero, believer din kasi ako na importante yung mentor. Hindi naman basta yung skills nila yung hinahanap natin eh. Gusto mo marinig kung ano yung pinagdaanan nila. Gusto mong malaman kung paano sila nakapagsimula or ano yung pagkakamali nila. Like ako, ganito na ako mag-isip ngayon eh. So, empty cup. Ako, empty cup ako. Wala akong alam palagi. That's how I think. That's why I need someone to teach me. I need to hear from someone na galing sa pagkakamaling ayoko mangyari sa akin. So, bukod sa skills, yan, yan ang hinahanap mo sa mentor. Kasi kapag nalaman mo na, ah, mali pala yon, doon ko malalaman kung ano yung pwede kong iwasan. By having a mentor, you get to avoid the same mistakes they did. I mean, hindi lahat applicable sa business mo ha. Kaya importante din na nagre-research ka aside from basically having a mentor. Hindi porke nag-work kasi sa kanila, mag-work din sa'yo. Hindi porke nagkamali sila sa part na yon, same mistake yung makocommit mo. Kaya kailangan mo din ng second opinion. So business kasi is a continuous process of learning and testing. Pero kung may mentor ka, nakaiwas ka na sa madaming units ng tuition fee. So instead na babayaran mo yon, naiwasan mo ng bayaran kasi someone told you eh, di ba? Kaya ang payo nga sa amin dati ng mga mentors namin is at least you get five mentors. Meron kang business mentor, may spiritual mentor ka. And normally, it doesn't really mean na kailangan may face-to-face kang mentor. Though maganda yun na, yung meron kang nakakausap. But sometimes okay din, like ako sa YouTube, ang dami kong pinapanood and I consider them mentor kasi um, pag pinapanood ko sila, I get to also learn from their experience sa mga sinishare nila sa video. So, And you know, this is also applicable sa personal life, sa relationships. If you wanna avoid pain, mistakes as much as possible, mabawasan or ma-avoid. Kasi um, hindi naman yan totally ma-avoid eh. Kung, kung kaya na maiwasan, may magsasabi sa'yo na pwede pala siyang iwasan, ganyan, i-assess mo din. At least, yung mga people that tells you kung ano yung mga pwede mong iwasan, at least you have collective information. So at the end of the day, life is still a process and a journey. So we cannot totally avoid pain. Hindi talaga. Mistakes, failure, hindi mo yan ma-avoid one hundred percent. Pero kung may magsasabi sa'yo ng kwento ng journey nila, may, may basis ka, may tamang research, 'di ba? Mas makakaiwas ka sa mga major failures, especially if you're facing major decisions in your life. Alam nyo, sa totoo lang, grabe, parang mas madali pa <laughs> yung buhay ko noon bago ako magnegosyo. Nung nagwo-work pa ako sa corporate. Di ko sinasabing mas madali yun, di ba? Pero in a way, parang mas madali kasi I don't have much decision making na kailangang harapin. But when you're starting your own business, ikaw lahat eh. Ikaw magde-decide sa marketing, ikaw magde-decide sa product, ikaw magde-decide sa lahat. So, ikaw magde-decide saan mo i-invest yung money. So, it's also very risky, 'di ba? Unlike na nagwo-work ka lang for the business. So, wala ka masyadong iisipin. Pero you know, this is the life I prayed for eh. And hindi ko naman din to ginagawa just for money. I do it for time freedom and growth. So, yeah. Um, find a mentor. Next time, let's talk about free time freedom and business.